Gusto ko lang pong balikan na itong pahayag na ito ni Garma. Ang utos daw sa kanya ni Rodrigo Duterte ay ipatupad ang tinatawag na Davao Model ng War on Drugs. Davao Model. Ang ibig sabihin, yun nga, walang sisinuhin, walang sasantuhin, patayin kung sino yung dapat patayin, may quota system, may reward sa mga mapapatay. Ang mga kalaban ay ilagay sa narco list para nga naman may dahilan para sila ay ipatukhang kuno at ipapatay. Ganyan ang nangyari sa Davao. Kaya pala matagal na naghari-harian etong mga ito. Ang problema ko dito, talaga lang, kayong mga taga Davao, tinolerate nyo yan? Ang ibig sabihin nito, marami ring namatay sa Davao nang walang kaalam-alam ang buong mundo. Walang record. Dahil nga naman, nung panahon na yun daw, ano ho, dalawa ang logbook sa mga police station. Yung isa ay yung minanipula. Yung isang logbook daw ay yung tipong dinoktor para lumabas na wala talagang krimen na nangyayari dyan sa Davao. Ay kung in-apply, kung nauna na tong ginawa sa Davao, etong war on drugs, etong ganitong klaseng pag-uutos ni Digong, ulitin ko ibig sabihin napakarami ring namatay dyan sa Davao. Ibig sabihin maraming kapulisan ang nakinabang. Ibig sabihin marami ang nabigyan ng reward. So ibig sabihin yung pondo ng taong bayan ng Davao halimbawa, ang ibig sabihin ay napunta lang doon sa mga reward. O kaya, o di naman kaya, dahil nga kuno, the biggest drug lord in our country ay eto namang mga Duterte, ang ibig sabihin ay galing din sa droga. Yung mga reward na ipinamigay doon sa nagtotokhang. O ayan. Ayan po. Hindi pa rin ba nagigising ang mga taga Davao? Ang ibig sabihin na ito ay normal ang patayan dyan. Kaya hindi ka nagsasalita. Yung tipong, sige lang, may namatay. O, eh ano, sa tokhang daw namatay. Eh buti nga, ganon? Ganon po sa inyo, dyan sa Davao? Ay talagang nakakapagtaka, ano ho? At kung yan ay naging successful dyan sa Davao at kayo po ay naging or natameme lang, walang nagsalita ni isa sa inyo dyan, ay talagang kawawa po kayo. Ang kamalasan lang ng mga Duterte ngayon at ng mga alipores niya, talagang in-apply nyo sa buong Pilipinas, ano ho, at inisip nyo siguro walang magsasalita. Inisip nyo siguro forever kayong maghahari-harian at forever kayong mananakot at forever na matatakot ang mga taong nasa paligid nyo, ang mga kababayan natin, ang mga kongresista. O ayan, nagkamali kayo. O baka gusto nyo rin gawin yan sa buong mundo. I-apply nyo sa buong mundo. Kung naging successful kayo sa Davao, tinolerate ng mga taga Davao, Naging successful din kayo kung tutuusin, ano ho, sa buong bansa. Pero yun nga, nabisto. At dapat niyong pagbayaran yung mga karumal-dumal na ginawa niyo sa mga kababayan natin. Good luck.